Hindi mabili.
Walang gawa.
Ah?
Sige po.
Ah, eh, buena, di ala pang buena mano.
Wala pa nga. Hanggang ngayon, wala pa pagkain.
Bye-bye po.
Ala, ala pang bubuena manuhang, pwede bang apir muna yung buena mano? Apir muna.
Sabi na wala kayo.
Ah. Ah. Pagka ano na lang po ah, talagang hindi naman kayo nawawala sa isip ko at mm, pag mm, gumawa ng kasangkapan yung Lord para balikan ko kayo. Yung mga ninang mga ninong natin, mga busy pa rin ho sila eh.
Ano po kayo kayo mo? Sarado.
Oh, sarado yung sticker ho kasi.
Wala na linggo.
Linggo.
Kukuhanin namin, ah?
Ah.
Yung tarpaulin na pinagawa ho namin noon, di pa nayari kasi.
Sarado, linggo.
Nakaligtaan daw. Mm. Kaya,
Pwede naman pumasok dito.
eh, pumasok na ho yung driver.
Hmm.
Mm. Eh di nakita ho nung inyong anak na nagtatrabaho sa bayan na na may hanap buhay kayo. Ayun, sa, sige kamo, dagdagan niyo kamot ng pero pa, pagka may karito na, hindi na kayo mahihirap magpalipat-lipat, tutulak nyo na lang. Eh, intay, intay lang po natin yung pangkariton po natin. Kapag ka andyan na, gagawin na po namin yun. Tsaka para ginhawa ng iuwi, gaha, ginhawa rin kayong lalabas. At po pwede rin kayong tumambay sa plaza pagka ayaw nang mag-vulcanize si Tatay Rodel.
Ay, hindi pwedeng hindi ko gagawa.
Bakit?
Paano naman ako, paano naman ako <laughs> hindi ko matulungin nanay ko.
Hindi, pag ah, pag hindi ka, pag hindi ka na gumawa, ala ng Hinebra.
Ay, hindi. Eh, marami, <laughs> marami ka pa yung daan din eh.
Ah, may nagpapainom pa rin.
Marami ka pa yung daan.
Ba't ba hindi pa iwasan yung alak?
Naku, hindi ko maiwasan. Hindi ako makatulog.
Ah. Hanap na lang kasi ng girlfriend para makatulog.
<laughs>
Ah. Ayaw ba ng girlfriend?
Kaya ano tayo? Huwag kayo mainip.
Eh, kailangan nahahanap, di ba?
<laughs> Huwag kayo mainip.
Ah. I- ilan taon na?
Dahil tayo dyan.
Ilan taon na?
Magsisiti ako sa taon.
Oo. May, may edad na.
Ay. Oo nga. <laughs> Eh, isang may edad pa. Ay, ako pa.
Uh,
Wala.
<laughs> Bakit?
kilala.
Masama ba?
Ah, uh, hayla.
May binata ako. Ay.
Ah.
Nakangiti pa. <laughs> Ate nyo.
Ah. Bali naka
Hanggang buhay tayo may pag-asa eh.
ah, nakailang nakailang buena mano na ba ngayon?
Alam mo nga.
Ala pa, ta- tanghali na.
Alam mo.
Oo, maya, maya, maya pa siguro. At ang maaga pa eh.
Ah. Tsaka konti sa sasakyan ngayon, araw ng linggo kasi, ano.
Araw linggo, ala.
Dapat pala pagka linggo, nagde-day off kayo. Nagde-day off dapat kayo pag linggo.
Wala dyan ngayon yung taga-Pambo na apo nyo, no?
Wala, bukas.
Bukas o Lunes.
Ah, pag may pasok, pumupunta ho rito. Dapat mag maghanap din ng trabaho yun, eh, no?
Oo, oh, eh, ano trabaho, tatanggal.
Kasi nga nakabenta ako na ko, na binalik ko yung tubig sa Royal.
Kaya, ah, hindi, kailangan nga po kay apo nyo, no, tsaka doon sa asawa, mala malalakas naman sila, dapat magkatrabaho.
Binili ko sa palengke.
Ano? An
Yung bigas ko nga inuubos.
Nandiyan na yung apo ko kahapon.
ah?
Yung bigas ko inuubos.
Ay, inuubos yung... Diyan kumakain sa inyo, tapos pagkakain, uuwi na.
Hindi. Hindi na ibigay na kanila.
Ah, ah, dinadala doon.
Alam na pa sa akin.
Mineral o, mab- mabili yung tubig.
Tubig, oh.
Opo, may, kasi mainit.
Magkano ho, mineral yung bibili natin?
Eh,
Hmm.
ano, sa isang le, kuha ko sa ano, sampu ang benta ko.
Ah, po.
Yung tubig.
Ayun po yung kanilang paninda, oh. Sa, yung payong, hinihintay ko pa rin po. Sana masabay sa kariton yung payong para hindi na kayo nabibilad.